Mga busing, magandang araw, magandang buhay. Panibagong araw, panibagong trabaho. So yun nga mga busing, panibagong trabaho na naman ang aming trabaho ngayon. So andito kami ngayon sa kampo ni Albert na gagawin namin ngayong araw na to is mag-awas kanal. So tara mga busing, samahan nyo kami. Mga busing, andito lang nga tayo sa kampo na pagtatrabahuan namin. So pakita ko sa inyo mga busing kung saan kampo to. Mga busing, so yan yung mga kasama namin ngayong araw na to. Nakita ko silang kumakain na sa kampo. Nyaga ta mga busing. Ari ang pagkaon ta subong oh. Tinanok na saging. So nami-nami na subong na aga kay amo nang kaunon ta. Mga busing, ganito nga pala yung trabaho namin ngayong araw. Ang tawag dito sa amin ay awas kanal. So yun nga mga busing, no? Ito yung tinatawag natin na kanal. Daanan ng tubig para makasipsip ang ating mga tubo. So mahaba po yan, natanggal natin ng lupa kasi inarado. Pag inarado po ang kampo, tatabunan natin kanal. Kaya yan po ginagawa namin, awas kanal. Yun nga mga busing, no? Tapos na ang ating trabaho, kaya pauwi na tayo. Kaya lalakad na. So yan po ang aming dinadaanan pagtapos namin mag-awas kanal.
A few moments later.
Mga busing! Kain ho tayo. Actually, kakauwi ko lang dyan mga busing. So pag-uwi na pag-uwi ko nga, preparado na lang ating pagkain at uupo na lang tayo sa ating lamesa. So mga busing, kain ho tayo.